Hello everyone! Welcome back to my channel. And now guys, let's eat sa ating dinner. And ang aking ulam ngayon guys is this one, O C, Odong. Odong with sardines. This is my favorite ulam guys. Aside sa galunggong at tuyo, ito rin ang isa sa paborito ko. Nilagyan ko ng malunggay. Odong guys with sardines and malunggay. Ang sarap. Sobrang sarap. Mm. Sabaw? Wala nang sabaw. Mainit pa. Mm. Paboritong ulam ng bayan. Ay, hindi pala bayan. Akin lang pala to guys. Shout out sa kakain nito guys. Shout out sa mga kumain ng udong. Shout out sa mga kakain kumain ng udong guys. Di ba masarap? Ang sardinas na ginamit ko is sardinas na maanghang. Mm. So, so, so sarap. Mapapadami ka ng rice. Lalo na pag mainit ang sabaw guys. Naku, ang sarap. Wala nang sabaw. Uh, ubos na ang sabaw. Mm. Wala naman. Network. Mm, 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 mm. Naa. Smart katong loader.
Nilagyan ko din ng kamatis.
Kunin!
Okay everyone, thank you so much for watching. Bye bye.
Dadaan ko na hindi, in-order sa
Kain muna ako. Bye guys.